Impluwensya sa barkada og kapigaduhon ang rason nga nalambigit sumala pa sa pagpangransak ang 14 anyos nga anak ni alias Judith, residente sa Barangay Labangal, GenSan. Gani, mismo ang inahan ang nagkumpirma nga ikaupat na kahigayon nga nalambigit sa pagpangawat ang iyahang anak nga si alias Butchok.
Tungod siguro nga ang iyahang gusto dili na mo mahatag. Nga ang amo kung unsay naa sa lamisa mao lang man. Nya naa pa siya gusto nga iyang i panitan tagaan ako siya 20. Buntag pagkahapon pod 20 nya pila ra gyud among income, 200 lang ang income siyang papaadlaw-adlaw kuan pagsudan og bugas. Naa siya gusto nga iyang ihatag siyang barkada nga di pud namo mahatag. Kung siyang ginaingnan nga ang unsay among nahatag mao lang na. Ayaw na ipanghatag sa imong mga barkada kay dili nimo kaya.
Kahibaluan, Setyembre 29 sa buntag, nahitabo ang pagpangransak sa Pendatun Avenue, Barangay Dadiangas North ning syudad. Kung asa, nakuhaan pa sa CCTV camera ang tulo ka minor de edad nga sospek nga silang alias Butchok, alias CJ ug alias Burtak.
Nga ang iya lang pananghid ato siya Doña Soledad mag-internet. Tapos wala siya mag-uli. Natingala na lang ko nga naanay mga gamit diri sa balay pag-abot. Giingnan ako siya nga iyang isurrender, dili man gid siya mag-surrender kay nainganyo lagi siya kay ana. Ako ginerbyos na ko kung unsay angay akong buhaton. Kay kung sa ako pong part nga ako mismo mosumbong sa iya, sa ako pod siya magdumot nga dili ko makaano sa iya. Mo to ako siyang giingnan nga ayaw og ipanghatag, ayaw pod og ibaligya kay og i-claim na diri kumpleto pa na siya. Dili siya mga wala.
Gumikan sa padayon nga follow-up investigation sa kapulisan, ang tulo ka sospek naaghat nga mosurrender. Ug dungan niini, na-recover sab sa kapulisan ang 25 ka laptop, 5 ka cellphone ug klase-klase nga mga apparels.
Kining nahitabo nato nga incident, consider na nato ni case solved and closed na siya. Yes, sa karon no, naka custody pa sila karon sa ilahang matag guardians o pamilya while gina-process pa sa DSWD ang mga dokumento para sa ato ang intervention para ng mga minors nato.
Tungod sa paspas nga pagresolba sa kaso, gipasalamatan ni City Director Police Colonel Nicomedes Olivar Jr. ang mga sakop sa Pendatun Police Station ug uban pa nga operatiba sa GenSan Police.
Through follow-up operations nga walay tulog halos ang atong mga operatives, ang atong mga officers sa intelligence o sa atong police station sa Station 1. Mao nga dako tagpasalamat sa atong PNP nga ilang effort gibuhos gyud para sa General Santos City.
InTheHeartOfChangingLives. Kini si Brigada Enami Mugpon sa Brigada News GenSan. Brigada News.